Maraming salamat po sa pagbisita dito sa amin, pag, sa pagbili po ng alimango.
Ano yung pinaka...
At salamat po sa mga pasalubong.
Salamat.
Opo yun.
Kuko na ano.
Ba ano?
Para pong okay na hipon. No?
Mm, Balaw.
Ah, okay na balaw. Masarap po't malutong.
Wala.
Ah, mm May puto.
From Biñan, Laguna. Thank you po. Thank you. Wow! Thank you so much.
Mm
Mmm.
Sarap pa eh.
Sarap nga.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Meron po nag-chat sa akin at gusto daw pong pumasyal dito sa Palaisdaan. Napakaganda po ng ating panahon ngayon. Napakainit. Si Bossing po ay manghuhuli daw po siya ng ano ah, bangus. Mag-iihaw daw po siya. At ito po yung ating nilalagang karning kalabaw. Kuluan na po. Ah. Yan po ay palalambutin pa natin. Si Bossing po ay lumipat na ng pwesto. Bayo na po ah. May nahuli ka na!
Bidbid.
May nahuli na daw po pala. Ito po pala yung nahuli ni Bossing na midbid. Nakahuli na rin daw po siya ng bangus ay kaso'y nakawala. Ay di hindi huli.
Oh, alpas nga.
Kalpas. Dito ka lang mamingwit sa ano, malilong. Mainit na. Wow! Nakahuli po si Bossing ng malaki! <laughs> Grabe laki. Baka may isang kilo yan, han eh.
Kaya, ate pong iihaw.
Sakto po. Ah, sakto, may pang-ihaw si Bossing. May dagdag ulam. <laughs> wow.
Tama na ito isa.
Iihawin natin. Laki. Baka may isang kilo yan, Bossing, han eh. <laughs> Swerte naman. <laughs> Nakahuli si Bossing. Fresh na fresh. May pang-ihaw na po tayo.
Kaulungan naman ang iyong hawong.
Ayan po at binalot na ni Bossing yung bangus. Nagdidikit na po si Bossing ng bunot. Iihawin po natin sa bunot. Wala tayong uling eh, kaya dito naman po yung maraming bunot ng niyog.
Ay pala may uling di yan.
Ah, meron baga? <laughs> Ayan na lang, oo.
Kaya lang nasa ito, ito lang may...
Yan na may maningas. Yan, mag-iihaw tayo ng bangos.
Pag dumikit po ito ay napakaningas na yan. Sakto at dadating yung ating bisita ay mainit pa ang ating inihaw. Kanina lang po ay may tumawag sa amin at shout out po kay
Shoutout po kay Kuya Mon at kay
Ate Malu.
Ate Malu. At shoutout din kay hindi pa nakalimutan ko. Christian Morelia.
Yan. Naalala ni Bossing.
Yan. ah.
<laughs> Si Sir Mon po at saka si Ma'am Malu ay nakausap natin kanina lang hani.
Oo nga.
Yan.
Ah, thank you po.
Salamat po sa pagtawag po ninyo sa amin ni Bossing. Ingat po kayo lagi diyan.
Kailan?
Oh, Pwede nang isak lang ang ating inihaw.
Ito na po.
Dalhin ko na doon, Bossing.
Bibi.
Sabi mo lang, pagdadalhin ko na. Ha?
Ano na?
Pwede na? Ayan po ang ating iihawing bangus. Dadalhin na natin doon at maningas na daw po. Yung bunot.
Kahit wala na siguro na ito.
Oh. Mm.
Sabagay, patungan lang at para wag su- lumapat sa kuwan. Oo, ay. Sikip sa parilya. Ang aming pong parilya ay kuha ng electric fan ay para wag po lang bumagsak siya. Kaya amin nilagyan.
Luto na po itong ating nilagang karning kalabaw. Ayan, bali pinatay ko muna po yung apoy para po hindi malabog tong mga gulay. Luto na po itong bangus at atin na pong aahonin. Yeah. Bayan na po yung ating bisita. Nihatid po ni Bala. Paupuin mo muna dito. Mamaya tayo lumipat doon.
Ah, ah.
Magandang umaga po.
Magandang tanghali po.
Morning. Morning po. Bossing, kumusta po?
Very po.
Kumusta po, Ate Nel?
Okay lang po. Pasok po kayo.
Kaya po lang may lambat at
May lambat po at nang hindi po yung manok ano.
Okay.
Hmm.
Ay,
Senior na eh.
Ah.
ay, salamat.
Upo po muna kayo dito ah. Pahinga muna po.
ano sa may bandar na.
Ayan, para sa inyo.
Oh, para sa inyo po.
Ay sige po, salamat po. Ah.
Kumusta na po?
Ay, pwede po.
Kumusta? Yung dinaanan kayo ng bagyo, kumusta dito?
Buti po't hindi.
Hindi.
Eh, hindi naman
Hindi
Oh, pero
po
naman po.
mahangin.
masyado. Oh, mahangin po.
Mahangin po, malakas. Isinusod po ko rito ng konti at.
Malakas ang hangin. Hindi naman nag, uh, tu-
Basta po may alo yan.
Para may electric pan na.
nagtubig. Hindi naman nagbagyo po.
Aba, ito po eh, halos ay pumantay po din ang tubig. Oh, nakapasok mga
Oo.
Kala ko babak lagi.
Mm.
Kaya puntaas na yung tambak na yan, halos pa dyan nakapantay. Nanipa.
Ng sa Sanipa?
Nag-iinit lang po tayo ng ano.
Alak. Alak pa rin.
Oo, yung pa pa tsaka yung nag ah, yung nag-anak kayo sa ano yan, sa nung nung sa hipon yun na
Lambanog, lambanog.
Naninima.
nag oo, daw no nung pang panahon yun, wala pa ito nung <laughs> pinapanood ko na kayo. Nung nung panahon wala pa yung manugang, yung panahong yun.
Ito po'y tatlo.
Hmm.
Gano'n po napapanood ko. Hmm.
Kaya nga po sabi ko eh, nung sabi, sabi ko, sino hindi pa naparito eh. Sabi pa ba, eh, na, gawa nga po nagkasakit si Teo.
Oo, dapat sana oo, nagkasakit na IC yung apo niyo.
Mm.
At ano, kaya sabi ko nga, gano'n at di basta ay
Eh, labas ng presyo man muna.
Ayaw nga pala, honey.
mm.
Nakalimutan ko.
Pero pasalamat pa rin po ako at kayo'y sumasagot.
Mm.
Yung isang, ah, yung isang isang nag
Ay kahapon po naman, mas mapakiramdam na yan.
Mm.
Ah. Ay
Dati nagpunta pa sa Nakar.
Oh, mag-ano po muna kayo ng suman.
Ah, salamat po.
Nag-iinit lang po na yung sabaw. At malamig na.
Mhm. Mhm.
Tata, kakain busing doon o dito na lang.
Ako ko sa'yo, kung doon na lang. Maginawa dito.
Eh, ma maaga pa, maaga pa.
Hindi dito na lang pare maaga pa, kami
O doon na lang.
Maaga pa.
kakakain lang namin kaninang umaga sa ano, sa Impan
Kakakain lang namin ito sa Infanta.
Ah.
Aba, hindi, sa Pami.
ah, hindi sa Pami. Pami ng ah, nag kumain
Kaya nga sabi na parang atrasado na sila.
Oo.
Aba, eh, ma umalis kami doon eh, alas 5 eh.
Pagka po Infanta,
Mga isang oras at kalahati lang.
Infanta, isang oras at kalahati po lang.
Mula pa kami.
Oh, hindi, galing pa kami Biñan eh.
Galing Pami?
Oo.
Oo.
Ah, kung galing Pami, eh, gal galing pa kaming Biñan po.
Oo, ba galing pa kami mo lang. Ga- Galing pa kami.
Galing pa kami Biñan.
Oo. Ah.
Ah, tag galing po kayo din.
Ah, taga Biñan kami, Biñan Laguna.
Hmm, taga Biñan po kami.
Hindi malapit lang pala.
Mala, apat na oras.
Hmm, hindi oo, hindi naman ka ah, pa wala na rin.
Hindi po magkaigi yun.
Hakutin ko na lang dito, bossing.
Oo, dito na lang.
Dito na lang tayo.
Mm.
Ang eh, so, kami nga po yung
Pero kung pupunta pa doon, ah, eh.
Hmm.
nagkukwentuhan na yan at sabi po namin ay parang kami ayaw at mahal po naman ang renta.
Mm.
Kami po yung sumubok lang na yan.
Okay, wag da. Ay, ito, ito, ito.
Ay, kung hindi po ako nagpapatrabaho, ayos.
Mm.
Ay nagpapatrabaho, hindi po alam hindi
hmm.
Oo, siye siyempre sa laki niyan, eh, hindi niya makakayanan.
magpapatrabaho. Katulad po nito, ito yung dalawang beses na ako magpatrabaho.
Ah, bossing.
Oo. Pag ano
May sabaw ho, baka ito mapatakan.
Pag hindi nagpatrabaho, ako naman ang mag-operasyon, yayaon ng, ng isda.
Mhm. Tsaka yung alimango lumalabas din, 'di po ba?
Ah.
Pagka hindi Pang siguro eh
Ah, ito yung toyo ha, baka mapatakan ka.
pangatlong punta ko na rin ito dito sa Infanta ng ano nung u
Sa Infanta po, oo. Di halos kabisado mo na rin po pag uh, paparay ko.
Hmm, eh, siya po palagi nakakaano dito. Eh
Nagmomotor ko, nagmomotor ko, eh, punta rito.
Ah, punta doon.
Nakagara-gara na rin lang.
Meron akong pinupunta dyan sa Real.
Dali mo yung pitchin pati.
Ah, meron akong tropa dyan sa Real. Sa may pier din.
Mm.
Ah.
Ay di, nung ba- kalakasan niya po na bagyo, ako nag-iisa lang dito.
No.
Oh.
At ang iniisip ko, sabi, abay talagang hindi na po na parang hindi na nanay itong tubig. Gawa po ng dito nang gagaling.
Oo.
Pag-aapas ng araw, napasok ang tubig.
Oo nga, oo, siyempre.
Galing sa Dinahican.
Hmm.
Oo, galing din na oo.
Sabi, eh, abay, hindi na nakahibas. Sabi mag alas 12 na, sabi, ako, sabi, ay ni, ginawa ko po dito, pagka naapaw na din ay, pero hindi naman napasok na gasino na. Ito ay liliit niya. Ako, hindi, yung motor ko pa man dinadin din lang at sabi ko, babalik.
Busing ikaw, kumain ka na rin dito.
Hmm.
Aba, eh, sabi ko, nakita ko doon yung bangus ay nakakuha na.
Kumain ka na rin sa kanila.
Na
Nakaw na.
Na, na, nasusuksok na po sa tubig.
na
Si Busing po yung nag-iihaw ng bangus.
Oh, sige uh, aabot na lang at ano.
Doon na, ikalapit.
Kasi diretso yung dagat na yan.
Oo, oh, dagat po yan.
Ay, dagat.
Yung Pisport. Pag lumabas ka po, tanaw na yung Pisport ng Dinahican.
Ah, fish, fish port. Ah, yun. Hindi na higa na, no? Kaya pala may bangka malaki.
Ang ating laging kutsara ay ano.
Mahirap, ah, kutsarahin yung hipon.
Mainit na kaya yun? Maghain, maghain na ako.
Oo, oh, may na yan.
Lagayan po ng sabaw. Okay lang po, ako po yung nag, Opo.
Yung, yung nga pong,
Oo.
nagbablog ako.
Oo.
Hmm.
oh, bari po ang pangkawaw ng kamay ha.
Oh, kamaw?
Hindi, hindi. Hugasan doon.
Hindi, ibig sabihin nung araw dan nasa gitna rin yan,
Hugasan po.
Oo.
yung kamaw
Oo.
Ah.
na hugasan ng kamay.
Hugas ng kamay.
Ah. ah.
Yan po.
Ba, maganda itong pusa mo.
Nagsasaka pa rin kayo? Ng palayan?
Ay, may, na- yung pong ano, akin na po na pinapagawa.
Ano pinagawa niyo?
At ako nga pinarito.
Ang ano ko dun sa pa pagpapalayan, magkano ang kilo ng palay ngayon?
Ma, mura na. Abi ngayon po, nag-19 lang.
Kaya 19.
Nagdu, oh, nagdusi pa.
Eh, oh, ng ano ko nga yung isa kong pinapanood, yung taga nagpunta yata rito yung taga Tayabas, na ano, 9 lang.
Mm. Maybe, eh, ganun nga po.
Ang bilis sa kanila. Eh, kaya sabi niya, eh, ba nung siya, eh, yun daw
May 20 nga po ang kilo ng bigas doon na sa Nakar, sa may Banuga, papuntang Nakar.
Oh.
Kaya lang ay ang priority po sa kanila ay yung mga may mga kabansanan, yung single mom, yun
Ay, ano pa? Hmm.
Ah, oo.
ang unang binibigyan nila.
Kung
Ay, yun po kami ni panarili lang.
Ay, yun na nga.
Yun, yun na lang pong
Hmm. Ganon din po yung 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 taga Tayabas.
Ito po yung sausaw.
Kasi mo muna ito.
Sa yung ganon din yung taga Tayabas.
Kasi yun, pagka, pagka halimbawa, pagka halimbawa,
Kain na po kayo.
Opo.
halimbawa po, pagka malapit ang birthday niya, yan, namimigay siya ng bigas.
Oo, mm.
Kain na po. Ito po ang kanin ah.
Doon sa mga talagang
Oh, salamat po. Okey lang po kung
Ito po yung nilaga.
At at nakita ko naman na kayo talagang ito naman na miski paano, eh.
Meron po tayo ditong hipon. Saka yung bangos ni Bossing. Kain na po kayo.
Baka kami ma mapanood sa TV.
Oh.
Hmm.
Aba, ako nga po yung dalawang mag-asawa ko punta rito, matanda.
Ikaw, Bossing, kain na rin.
Taga, taga saan na po siya yun? Aba, eh, sugod dito, painitan din, pawis-pawisan. <laughs> Sabi, ganda naman pala rito. Uh,
Oo, ma ano, ano, maliwalas ang pa ang
Tay, hindi ka, hindi ka magra-rice.
Halika muna ito.
ha?
Dali.
Hindi ka magra-rice. Gulay ka na.
Mm.
Buksan mo bossing yung ano.
Um.
Alin?
Buksan mo muna yung
Bangus.
Kalabaw po ba ito?
ah, oo.
Oo po.
Oh, 'yan. Yan palagi ko napapanood sa inyo na ano, yung niluluto ni Bossing at saka yung
Nakatikim na po kayo ng ganyan, karneng kalabaw.
Ah, nakakatikim naman po ng ano, karne. Lalo na pagka si Bossing, eh, ano yung ay yung yung balat ng baka.
Sabi ko.
I iluto yung ay ng
Oo, kalabaw po.
Yung kilaw, kilaw.
kalabaw na niluluto niyo.
Ah, ah, ano pag
Mm.
Masarap po yun ay kare-kare.
Oo.
Ah, pwede po ang ano, bangus.
Mm.
Kaya lang po yan ay hindi boneless.
Ay kayo po, so sabay-sabay na tayo.
Sige po, si Bossing po isasabay na rin po.
Kakain na, kakain na din po ako. Kain po tayo.
Hmm.
Opo, maraming salamat.
Eh.
Sige po, ako po'y kumain na.
Hmm.
Meron po, ang hipon na.
Hmm.
Opo, at, ah,
Mm, pwede po ang ipon ah.
Mm.
simulan po natin dito.
Ay, ikaw po.
At
Oh.
Hmm.
dadating.
Huli ni Bossing iyang hipon, yung bangus. Dito lang po yan sa palaisdaan.
Mm.
Mainit po yata. Dito naman po may dating na may signal, may dating na walang signal. Kaya minsan po hindi ko rin agad nababasa po yung yung
Mhm.
Oo, malimit sa Infanta, walang signal eh.
inyong chat. Hmm.
Pag ako nagmotor dito eh, minsan walang signal.
May dating lang po dito, minsan nakakasagap ako ng signal, minsan na may wala. Gusto yung paglagay kita ng ano? Dito na lang kita sa Wala palang pansarap no?
Ng ano, ng pagdating nga, eh, nag nagbaka-sakali na rin po
Kayo po, oh, kumuha po kayo ng hipon.
Hmm.
ako da na kung pupuwede <laughs> kaya po ako, eh, nagpauna na, na kung pwedeng makarating nga, eh, inabot naman tayo ng bagyuhan.
Kaya kukuha ko dyan.
Oo nga.
At saka meron din naman po kami kami inaasikaso kaya buti nata nasagot niyo yung yung message ko sa inyo.
Ay. Oo.
<laughs> Wag lang mangagat.
Ano? Busin bigyan mo pagkain na na.
Ay. Ayoko ng turok.
Ito pa eh, hindi ko tuta.
Eh, ba't nandito?
Eh, yung pong aking mga manok diyan na, kinain nung ina na yan.
Oh.
Eh, kasama pa yan, tatlong tuta.
Na hindi na rin umalis?
Hindi na po umalis.
Kakainin ko lang yung mga tuta.
Eh, ako po dumating dito ng gabi, kami galing nakar. Aba, pagdating ko po yung may nag-iyak dito ng tuta, ah. Wala naman yung ina.
Hmm.
Tapos may nakita ko po, aba yung ina, yun, nariyan pinagkakain po yung mga manok.
Mhm.
Na ang nakain niya ay 12.
Nako, dami.
Ah? Dami.
Maya-maya at mainit pang sabaw.
Kain po lang. Hindi ko nga po alam. Ako may, pero ako nagpain ng kaunti po lang. Siguro mga tatlong libo lang.
Pakita ko lang po sila, oh.
Ako nakahuli tatlong alimango.
Kagulo!
Baka po naman
Mm.
Kagulo po sila pagkain.
may tatlo ko. Kinuha ko dito sa pinadala ko sa kanila.
Magaganang kumain.
Baka po madali ako yung nahihiya.
Kakatuwa. Ah.
Yung ang na-ospital yung pong apo ninyo, Titi Okoy. Sige.
Parang hindi ko po alam, pero parang wala po. Ngayon lang ako nakakita ng ganito po dito.
Mm.
Mm.
Ang dami pala ito. Ang dami palang laman ng isang balot.
Panabula.
Pupusing tikman mo.
Diba? Diyan, suka.
Parang malutong. ah. May suka pala itong sausawan.
Ayan, may kasama suka, pero palagay ko mas masarap ang suka niyo.
Na. May suka pa ba tayo, bossing? Doon.
Mm.
Tikim nga.
Matabang siya.
Mm, malutong. ah. Ang sarap.
Marami namang klase dun ng alimango. Na ano, yung malimit nanggagaling po sa sa Alaska, sa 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 Washington State, doon po.
Alaska. King crab, no? King crab.
Na ano. Eh, kaya nga kaya nga lang po, medyo may kamahalan na rin ang crab dun. Mm.
Sa atin yan, 15 mil isa eh.
Oo.
Isa, 15 mil isa. King crab.
Ah, king crab.
Oo. Ba?
Nung una-unang kumain ako nung yung Alaskan king crab, yung paa lang ang
Ah.
Mm.
ang usually nakakain doon, eh. Na ang kada
Oo, yung malalaking na, napapanood ko sa kuwang,
Oo, isa, isa, isa.
Mhm,
oo, na
Mal- Malaki, malaki.
mm, yung mahahabang ganyan kahaba,
mahaba.
Kulay orange.
Mhm.
kam isang kamay lang ay gano'n kalaki.
Mm. Pakita, oo.
Hindi ba?
Oo.
Ng ano, eh, di sa palengke kami napapunta.
Napunta kami sa palengke.
Mag magkano mahigit 1,000 yata bili ko ng kada kilo.
So, yung malaki po, malaki.
Ah, medyo malaki, oo, may hindi naman yung malaki-malaki, mal malaki.
Mm.
Pero <laughs> me meron po akong naalala pagka sinabing ma malaking-malaki, medyo gano'n, mga isang kilo mahigit
Mm. Isang kilo na
Mhm.
na gano'n. Eh, nung minsan po ako nagpunta ng Mindoro, sabi sa'kin malalaki daw ang alimango do'n, eh eh, di umorder po ako ng mga kung ng ano, kung ilang kilo sabi ko gano'n.
Mhm.
Aba'y dumating sa akin, eh, eh, di sabi ko hindi ko lang po masam masabi na 10 kilo yung sinabi ko. Ang ginawa pinunuan yung 10 kilo ng ganyang kaliliit.
Maliliit.
Mhm.
Akala ko malalaki ang ma ang makukuha alimango, yun pala, eh, talangka yung binigay
Hmm. Dapat po ibang presyo
Oo.
sa akin.
dapat po ibang presyo na kapagka
Magkaiba presyo.
<laughs> Yun na nga, pati dun pareho din po nung ano, nung sabi sugpo.
maliit na. Mhm.
Eh, di sige bi dala mo ako ng kung ano, dalawang kilo yata sugpo.
Ay, ang dumating nga yung swahe, ganyan kalaki, inaasahan ko
Yung pasayan.
Mm.
inaasahan ko sugpo gano'n kalalaki.
Madami po klase ang, pas- ang padyaw. Yan po ay padyaw na puti.
Oo.
Yung padyaw na tigre, yun ang mahal. Yun yung nalaki.
Mm.
Yung mga isang guhit ang isa.
Yun yung malalaki po talaga.
Oo, yung eh, yung mga pinuntahan ko na ano, eh, inaasahan ko, eh, mala kasi pagka sinabi sugpo, sugpo.
Oo.
Ay yun pala nasugpo ang laki.
Ito po na may katamtaman lang ang laki ah.
Mm. Mga ma at saka medium.
Baka ito yung mga, baka ito yung mga apat na kilo lang. Siguro.
Ang isa?
Um, lahat na po.
Hindi, ito po ang lahat.
Wala na. Aba, malalaki. Oh.
Mm.
Ilalaki, malaki din po. May.
Ayan, pagkatapos po ng kwentuhan ay kami po ay papunta na muna sa bahay. At sila daw po ay maya-maya ay pabalik na rin. Gawa ng apat na oras pa po ang biyahe nila pabalik sa kanila.
Salamat po.
Oo yan.
Saan na amoy?
At yung araw po ay paano lang po palabas pa lang.
Tubig, busin.
May.
Ah, meron na.
Wala pong huli po yung unang buwan.
Ano po, matapang po.
Oo, medyo po. <laughs>
Bigyan mo ng pulutan.
Sasamahan natin na ito ah.
Ah, hindi na, ito na muna.
Para mapulutan.
Sige po, salamat po.
Oh, limang kilo na lang.
Limang kilo po, opo. Nasa magkano po? Sa 7 po, ang 4 kilo.
May dami po ng halos ng alimango.
Sila po ay bumili ng ating bossing lambanog.
Dito po ay di nagdaan talaga yung
At ilalagay po ni bossing sa box.
masukal.
Yan, thank you so much po sa pagbili ng aming bossing lambanog.
Parang matatas po yung damo. Pero dati po ay mas masukal pa po dahil ngayon po ay nagkabasa na po yung Oh, may laman po.
Ang aeroplano hindi na yung mag
Oh, may titik. Ano ko sa ay. Ang laman.
Ay, anim na kilo po yung
Oh. Tatag po ang laman. Mga matanda po ngayon. Ako rin po ay masarap din ang alimango kaso po ay mga mga batalyon. Hmm. Kaya po para di ko
Baka hindi na po makawala yan.
Hindi, ah, pa, kahit lang eh, Iba.
Huwag mo po ka, ano, ano, yan naman ibubuksan pa rin. Huwag mo pati
Okay na yan, Martin.
Okay na.
Basta nakatayo lang siya.
Ah, hindi, ako po lang ako para wag kumuha.
sa sasakyan.
Para po wag lang, kahit lang wag bumukas doon na.
Hmm. Kami po ay magpapaalam na rin. Ano po?
Sige po, salamat po sa inyo.
Oh, sige po. Okay.
Ay,
Sige po.
Busing suka, may suka pa baga.
Ay, galit. Ay, papadala ko na po ito.
Yung katmon po.
Mm, padala mo na yan. Tsaka yung katmon, busing.
Yung.
Yan. Ang kanata ka na magbibit-bit.
Siya yun ay kunin lang yung ilalim.
Salain lang nila. Aba ito, ah, busing, baka makalimutan. No? Salamat po sa inyo. Ito po, eh, pwede, salain na lang po ninyo at may tining.
Opo. Hmm.
Okay, ano nga po.
Hindi kaya, para ba ba?
Oh, Sige, ito, itaboy mo doon para hindi sumara yung ano.
Kinukuha lang po ni Bossing yung katmon.
Eh, sige po, sa inyo ni.
Ay, salamat po.
Ilan po ba ang dalawa po, eh, dalawang ganito, may isa pa doon.
Oh, dalwahin mo na at na para...
Hindi ko maka ng karton.
Ano yan?
Cut mo. Ito po, hindi ko naman nagagamit. Hindi hindi pa po gamit yan.
Mhm.
Baka may mapag kung may mapaggamitan kayo o mapagbigyan kayo.
Ah, sige po, salamat po.
Diyos ng Diyos.
At ano din po.
Gusto ko mga isa.
Isang...
Kasya ba ganito? Hindi kasya dito. Isa, dapat ay isa pa.
Ah, isa pang plastic. Ah, teka, kukuha ako. Ha, ha, sige po.
Okay.
Okay.
Mar- marami pong
Salamat po. Ah,
Eh, ingat,
salamat.
mm. Ingat
ingat po kayo.
Sa- sana po ay maka- makaulit kami.
po kayo sa biyahe. Ah, ah.
Oo, oo.
Oo.
Sana po.
Sige po, Pasig.
Ah, oo.
Bossing.
Kaya sa akin, doon sa dami ng pinatagay niyo sa akin, para akong tinamaan.
Ah, nalasing na po.
Sige, ingat po.
Ingat po kayo. Ayan po, maraming salamat po sa pagbisita dito sa amin, pag, sa pagbili po ng alimango.
Ano, pinapawis na.
Kahit po kami malayo ay kami inyo pa pong dinayo. At salamat po sa mga pasalubong. Masarap po siya. Crispy ukoy. Titas crispy ukoy. Tsaka po Nelas Puto.
Kaya ko, ay, hindi, hindi pa luluto sa akin yun doon at ibabawasan ko.
Tayo mahalan.
Tatay! Pahinga namin yung isang ganyan. No?
Salamat sa
Ah, masarap po yung ukoy.
Patigman mo sila pagkakaunti.
pagkain.
Ano kumain ka? Okay lang.
Okay na ano.
Ba yan?
Para pong okay na hipon. No?
Mm, balaw.
Ah, okay na balaw. Masarap po't malutong. Si Becca po ay pinapunta ko rito. At ako'y may bibigay. Kanina ay meron kaming bisita ay meron pa sa lubong sa amin.
Wow! From saan?
Biñan, Laguna.
Wow, from Biñan, Laguna.
Mm.
Thank you po.
May puto.
Thank you. Wow! Thank you so much.
Mm. Pakidala na lang sa nakar.
Salamat po.
Yan daw yung bagong luto.
Tikman mo, Becca, at masarap. Kanina pa kami nagkakain.
Wow, what's this? Aba, parang... Mmm.
Sarap pa eh.
Sarap nga. Thank you po. Parang first time ko makati ko ng ganito.
Mm. Okay.
Nakakagagawa tayo nito ulam, pero yung ganitong ano, ay sarap.
Mm. Sarap ang pulutan.
Thank you.
<laughs> Thank you po. Yan, maraming salamat po ulit kay Sir Octavius at sa kanya pong kasama. Salamat po sa panahon at oras na inilaan po ninyo kahit po kami napakalayo ay talagang kayo po ay nagpunta pa po rito. At salamat din po sa kaunting oras na tayo po ay nagkwentuhan sa palaisdaan. Yan, naramdaman po namin ni Bossing yung inyo pong kabutihan, yung inyo pong kababaang loob. Salamat po sa pagbili po ninyo sa amin ng alimango, ng alak, at salamat din po sa mga pasalubong po ninyo sa amin. Ayan, kanina po ako'y nagulat at nung iniabot po niya yung kanyang bayad ay naramdaman ko po sobra yung ibinigay po sa akin. Medyo makapal po. Maraming salamat po sa inyo. Parang yun po ay maagang papasko na rin po sa amin. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!